Hello guys! So, bali, tapos na po tayo magpakain sa aking mga anak. Ayan, lahat sila ay meron ng mga damo. Ayan. Hi guys! Nakapang-swimming. Napansin ko kasi na mas maganda pala yung ganito pag magrarabit ako kasi hindi siya masyadong madikit, hindi masyadong madikit yung balahibo. Ayan. So, tapos na po tayo magpakain ng rabbit. Ayan. Pakita ko sa inyo yung aking palaisdaan na ongoing pa rin. Ayan. So, ang ganda na ng palaisdaan. Konti na lang. Sinesementohan yung gilid. Ayan. So, bali, ang binigay ko sa kanila ngayon ay di yung kanilang paboritong damo. May time ako ngayon, pangunguha ng damo. Hello! How are you? Ito po ay buntis. Si Samara. Hi, Samara! Tari ng buhok mo, Samara. Ah. Iya. Ingit kayo, no? May bangs. So, yan si Samara, buntis. Yan. Hello, kumusta ang baby? Ayan. So, ayan. Ayan yung nakukuha sa gilid ng palayan. Yan. So, yan po yung aking pinapakain sa kanila today. And meron akong ilang, syempre, ayan. Merong ilang napier doon. So, nakakuha tayo ng napier sa ilang part. Ayan. Oh. So, yan. Ito guys yung napier. Ayan. Kay Carmina binigay natin. So, at meron pa isa pang buntis, guys. Oh, ayan oh. Kita niyo ba? May naghahakot. Ayan. Hello. Ayan. Look at this girl. Ayan. So, ganyan talaga ang mga buntis, guys. Yeah. Hello. Busy-busy ang person. How are you? What are you doing? Ayan. So, wag na natin siyang galawin kasi busy siya. Si Ova Tulalay. Ayan. So, bali guys, may nanganak din ako. Ah, ito siya.
Baby, can I see your babies? Ano nga, puro po. Ayan, dumi ng ano niya, oh. Ayan. So, ganyan talaga guys, yung mga basket nila ay nadudumihan. So, ayan. Sungit mo naman po. Ayan. So, dito, si AD. Ayan si AD, oh. Buntis din yan si AD. Right, AD? Buntis ka, di ba, AD? AD? Hey, AD! AD, napakasungit yan, guys. Huwag na huwag kang hahawak dyan. Ako, sinasabi ko sa inyo. <laughs> Hello. Sarap po ba yan damo po? Ay. Hello. Ang kukulit ng mga bata na to. So, paghapon, palaging si pahapon ako magpakain kasi nga, syempre, nagtatanggal tayo ng init ng araw, pangunguha ng damo. Ba't ang cute nyo? Tingnan ako ng mukha nyo. Ang ganda ng anak ni Talia. Ang ganda ng pagkakabalbon. Kita karga ulit, kita karga ulit, kita. Baka guys, mag-stop breeding muna ako kasi ang dami na nila. Nagtitipid tayo plus wala tayong masyadong benta kasi ang dami ngayong nag-aano. Mukhang may masama ang loob dito ah. Ba't parang seryoso yung bata na yan? Sama yata yung loob niya. Paano hindi sasama ang loob ng bata na yan? Ang laki-laki niya, nasa maliit na kulungan. Lo, galit na yan. Galit. Love na love na yan. Ganda ng kulay niya, orange. So, bali guys, meron tayo ditong problema.
So, yun ang problema, kita nyo guys. Kasi sila po ay 3 months old na. Magfo-4 na at talaga namang nagbababag na. Yan. Yung tatlong yan, lalaki po sila guys. Yan. Ang problema, kung napansin nyo, meron tayong rabbit na halos nawawala na ng balahibo. Ayan. So, yan. Kasi nagkakalbuhan na sila. Ganyan. Nagbababag na. So, pag ganun guys, nagbababag na, ang solution dyan is kailangan na talaga silang paghiwa-hiwalayan. So, meron pa tayong available na kulungan dito. Lilipat na natin. So, bali, ang binukod natin ay itong isang payat. Lagyan natin siya dito. Kain. So, ito siya. Ang problema lang guys sa kulungan na to, hindi ko alam kung papaano, pero nakakalabas dito yung ibang mga rabbit. Yan. So, yan, natitrigger doon si Wade kasi lalaki siya, tapos lalaki din yung katabi niya, kababag niya yan. Parang malaking tiyan ni Wade. Taba ni Wade ngayon ah. Yan, so yan si Wade, matanda na yan. Yan, so silang dalawa na lang muna yung magkasama. Meron pa akong isang kulungan doon sa labas. Doon, ayan. Problema kasi guys is maulan. Liyabang mo naman, ang cute mo naman. Yan, eh baka mapasama siya, so wag na lang. At least kasi yung mga nandun matatanda na, so di na masyadong problema. So, yun lang naman guys. Bali, ang kailangan ng rabitan na natin talaga ay mga kulungan pa kasi sobra-sobra na yung ating mga rabbit and kailangan na talaga silang paghiwa-hiwalayin yun. So, yun lang guys. Thank you for watching. Bye! See you sa ating susunod na vlog. Ayan. So, bali guys, hindi ako ngayon na rashes ha. Hindi ngayon ako na, anong tawag dito? Hindi ako nabasil ngayong araw. Achievement <laughs> yan. Yan. So, bali, turo ko sa inyo kung saan pala ako kumuha ng damo. So, diba ito yung ating, ano, rabitan. So, dito ako kumuha ng damo. Yan. So, doon, sa labas. Doon. Yung, yan, doon sa part na yun, doon ako kumuha ng damo. So, nakarami naman ako. Nabigyan ko sila lahat ng damo ngayon and may tira pa akong kalahating sako. Ayan. So, yun lang guys. Thank you for watching. Bye. See you sa ating susunod na Rabbit Diaries.